Dalawang taon na ang nakararaan, ang Ukraine ay bumukas na parang bulkan na nagbubuga ng lava sa Europa. Noong ikapito ng Oktubre noong nakaraang taon, ang Kanlurang Asya ay umakyat sa pagkatupok. Lumiyab ang apoy ng digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa loob ng maraming taon, ang mga digmaan sa iba't ibang anyo ay umaapoy sa buong sinturon ng Afrika. At nitong Biyernes ng umaga, sinindihan ng North Korea ang mga artilyere. Ang digmaan ay nagaganap sa buong mundo. Mayroong isang singsing ng apoy na maaaring mabilis na mag-ugnay at lamunin ang mundo mula sa kung saan ako nakaupo. Ang tanging nakikita ko ay ang mga larangan ng digmaan na nagpapalawak ng kanilang mga sarili habang ang mga palaaway ay naghuhuramentado. Ang naririnig ko lang ay ang tunog ng digmaan. Ito na kaya ang simula ng bagong mundo. Maaaring tapusin ang aking video para sa inyong lubos na kakuntintuhan. Ito ay magsisilbing babala mula sa kapayapaan patungo sa posibleng kaguluhan at kapahamakan. Yan ang mga tunog ng labanan. Ito na ba ang simula ng isang bagong digmaang pandaigdig? Umpisahan natin ang usapin sa pinakabagong umuusbong na digmaang South Korea laban sa North Korea. Nitong Biyernes, nagpaputok ang North Korea ng higit sa dalawang daang artillery shells malapit sa dalawang South Korean Yeonpyeong Island at Byangyong. Ang mga islang ito ay nasa Yellow Sea. Napakalapit sila sa lupain ng kaaway. Ang Yeonpyeong halimbawa ay labing dalawang kilometro lamang mula sa baybayin ng Hwanghae Province ng North Korea. Nagpaputok ang North Korea patungo sa timog. Ang putok ay nagmumula sa Jangsan Cape at Yongsan Cape. Ang mga shell ay hindi nakarating sa South Korea, ngunit ang pinsala na nakikita mo ay nangyari na. Sa mga sitwasyong tulad nito, ang isang provocation lang ay sapat na upang magsimula ang ripple effect. At ang ripple effect na ito ay nagsimula sa mga residente ng Yeonpyeong Island nang hiniling na lumikas. Nakatanggap sila ng mga text messages na karaniwang nagsasabing magkaroon ng naval fire ang mga tropang South Korean. Naghahanda ba ang South Korea ng tugon? Sinasabi ng South Korea na ipatupad ang mga hakbang bilang tugon sa mga provokasyon ng North Korea. Alam nila na ang South Korea ay nagsagawa na ng live fire exercise. Ang leader ng North Korea na si Kim Jong-un ay atat na atat na gumawa ng kaguluhan sa Korean Peninsula at inihahanda na ang bansa para sa isang military showdown.
Ang sandaling ito ay hinihintay ng Kim Dynasty sa loob ng maraming taon. Ngayon, ito na ang pagkakataon kung tutuusin upang ipakita ang kahusayan ng militar ng North Korea sa pagsulong nito mula noong nineteen fifty Korean War. Hiniling ni Kim Jong-un sa North Korean Army na palakasin ang produksyon ng iba't ibang missile launch vehicles. Ang hilagang silangang Asya ay sasambulat. Ang mga Koreano ay naghahanda, head to head. At kung lumingon ka sa kanluran ay makikita mo ang isa pang digmaang nagaganap sa dagat. Ang digmaang ito ay mas malapit sa tahanan at nagbabantang gumuhit sa India. Nang ang isang barko ay nauugnay sa India ay na-hijack sa Arabian Sea. Ang barkong M V Lila Norfolk, naglalayag ito mula sa Port do Aco ng Brazil at ito ay nasa ruta ng Bahrain. Ang vessel ay na-hijack three hundred nautical miles silangan ng Somalia. Ang barko na Liberian flag ay mayroong labing limang Indian crew members na sakay. Ang Indian Navy ay nakatanggap ng distress call mula sa barkong ito. Nang gabing iyon ay agad na tumugon ang Navy at nagpadala ng isang maritime patrol aircraft. Ang Navy ay nag-deploy din ng warship na Chennai. Sumakay ang Marine Commandos ng India sa na-hijack na sasakyang dagat at ang mensahe ng S O S ay nagpahiwatig na mayroong hindi bababa sa lima hanggang anim na hindi kilalang armadong tauhan na sakay ng barko at pinaghihinalaang mga Somali pirates ang mga ito. Kailangang iwasang maglayag malapit sa Horn of Africa at pagkatapos ay maglibot sa kontinente sa pamamagitan ng Cape of Good Hope. Ang Suez Canal ay isang mas ligtas, mas mura at isang mas mabilis na alternatibo. Ngunit ngayon, ang landas patungo sa Suez Canal ay hindi na ligtas para sa mga barkong pangkalakalan. Dinala ng Houthi ang digmaan mula sa Gaza patungo sa Red Sea at nagbanta na ang katubigan ay gagawin nilang kulay dugo. Ang Houthi at ang pirata ay isang mapanganib na kombinasyon. Wala talagang mawawala sa kanila kung tutuusin. Ngunit nitong Biyernes ay ginawa ang kauna-unahang hindi pa kailanman nagamit ng Iran-backed group, ang mga U S V o Unmanned Surface Vessel. Ang mga Houthi ay nagsugal dito. Gumagamit sila ng komplikadong war machinery tulad ng mga suicide boat na ito. Ang mga bangkang ito ay kadalasang sumasabog kapag naabot ang target. Kung minsan ang mga ito ay malayo ang pinasabog, tulad ng sa kasong ito. Ang pagsabog na ito ay nangyari at may mensahe sa Amerika at mga kaalyado nito na ang digmaan ay nagpapatuloy. Naganap ito ilang oras lamang matapos maglabas ng ultimatum sa Houthi ang U S at labing isang iba pang bansa. Ang mga Houthi ay banta sa seguridad sa Red Sea at sa pandaigdigang ekonomiya at sa malayang daloy ng komersyo sa mga kritikal na daluyan ng tubig sa rehiyon.
Kaya ang mga Houthi ay nagpalawak ng isang bukas na hamon at hindi malayong magaganap ang pag-atake ng U S sa mga Houthi sa Yemen bilang tugon sa kaguluhang ito sa Red Sea. At kapag nangyari nga iyon, magkakaroon ng matinding tugon mula sa mga Arab countries, lalong-lalo na ang Iran. Ito ay magsindi ng paglawak ng salungatan sa gitnang silangan at sa lupa ay ramdam na ang pagpapalawak ng salungatan. Ang cross-border fighting ay tumaas sa pagitan ng Israel at Lebanon na nakabase sa Hezbollah. Ang Israel ay nagsasagawa na ngayon ng mga airstrike sa gitna ng Lebanon. Ang I D F ay naglabas ng mga video ng airstrike sa isang bayan ng Lebanon. Oo, hindi ito Gaza. Ang bomba ay binagsak sa Yaroun sa Lebanon, habang ang pagsalakay sa lupa sa Gaza ay nagpapatuloy. At ito ay higit na patunay na lumalawak ang digmaan sa Kanlurang Asya. Sinabi ng I D F na tinatarget nito ang infrastruktura ng Hezbollah. Marahil ay hindi pa natin batid na ang Israel ay aktwal na nagbubukas ng pinto sa isang mas malaking digmaan. At ang digmaang ito ay nagbabanta na lamunin ang lahat ng mga regional players na ginagamit ng Iran. Binisita ng presidente ng Iran na si Ebrahim Raisi ang libingan ni Qasem Soleimani matapos na mangakong ipaghihiganti ang dalawang pagsabog na ikinamatay ng mahigit sa isang daang supporters ni Soleimani noong ikatatlo ng Enero, ang ikaapat na anibersaryo ng assassination kay Soleimani. At inako naman ng Islamic State ang responsibilidad sa pagsabog. Subalit hindi naniniwala dito ang Iran at itinuturo ang Israel na nasa likod ng pag-atake. Patuloy naman ang digmaan sa mainland Europe. Ang focus ay lumipat sa Kharkiv region ng Ukraine. Ang video na inyong nakikita ay kuha ng Ukrainian Ground Forces na sinasabi nitong nagpapakita ng mga sasakyang militar ng Russia na umaabante. At isa pang video, sinasabi ng Ukraine na nagpapakita ng tatlong system ng Russia ay tinatamaan. Sinasabi ng Russia na sinusubukan ng Ukraine na atakihin ang Belgorod sa mismong loob ng teritoryo ng Russia at idinagdag na maraming papasok na missile ang napabagsak ng kanilang air defense system. At sa digmaang ito ng Russia at Ukraine ay nahati na ang mundo. At kung tumingin tayo ngayon sa Afrika, makikita mo ang maraming conflict zone at pinalalawak ng mga jihadist group ang kanilang mga operasyon sa rehiyon ng Sahel. Ang pinag-uusapan natin ay ang mga bansa tulad ng Burkina Faso, Mali at Niger. Dito mayroong lumalaking presensya ng mga teroristang grupo na kaanib ng Islamic State. Ang mga pag-atake ng terorismo ay naging new normal. Ang rehiyon na ito ay nasusunog sa loob ng ilang sandali.
Ang digmaan sa Afrika ay hindi natatapos at nakakalungkot. Halos hindi ito napapansin na sa mga bansa ng Afrika ay maraming salungatan sa mahabang panahon, katulad ng nangyari sa Timog Amerika. Nagbanta ang presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro na sasalakayin ang probinsya ng Essequibo sa Guyana na mayaman sa langis. Hinihiling na ang Venezuela sa mga kumpanya ng langis nito na mag-isyo ng mga lisensya sa pagkuha sa Essequibo. Ang Estados Unidos ay kumakampi sa Guyana at ipinadala ng U K ang barkong pandigma nito sa South America. Ang digmaan ay maaaring sumiklab anumang oras sa South America, maging sa North at South Korea. Nagkaroon na rin ng face-off ang China at Pilipinas sa South China Sea. At dahil sa nalalapit na halalan sa Taiwan ay lalong naging pabago-bago ang rehiyon. Mayroong panloob na digmaan sa Myanmar. Mayroon pang mga Indian Commando na sumasakay sa isang hijack na sasakyang dagat sa Arabian Sea. Bakbakan sa Red Sea, ang Yemen, Iran, Lebanon, lahat ay hinihila sa labanan. Nasa digmaan na ang Israel at Gaza, at sampung bansa ang may kanilang mga puwersa at barkong pandigma sa Red Sea bilang bahagi ng Operation Prosperity Guardian. Lahat ng digmaan ay mayroong mga alyansa at ang ideyang ito na aking ipapaalam sa inyo ang isang lumalagong alliance mula noong two thousand twenty-three. Iyon ay ang China, Iran, Russia at North Korea. Sinasabi ng U S na ang North Korea ay nagbibigay ng mga ballistic missiles at launchers sa Russia. Katunayan, nitong December thirty, twenty twenty-three, inilunsad ng mga puwersang Ruso ang isang ballistic missiles ng North Korean na ito sa Ukraine at kung sino pa ang bahagi ng alliance. Ang Turkey ay humarang sa dalawang British minehunter ship na donasyon sa Ukraine na dadaan sa waterways nito. Sa Operation Prosperity Guardian ay malinaw din ang mga alyansa nito. Sa South China Sea, ang Taiwan, Pilipinas at U S ay magkasangga din laban sa China. Ang India ay walang malinaw kung saan papanig. Subalit nangako itong maghiganti laban sa mga pag-atake sa Arabian Sea at nag-deploy ng mga warship. Ang lahat ng mga halimbawang ito at mga senyales na anumang oras ay pwedeng magkakaroon ng panibagong digmaang pandaigdig at ito ay higit na nakakatakot. Gayunpaman, ang ilang bansa na involved sa usaping ito ay batid nating may kahinahunan pa din at kapakanan ng buhay ng sangkatauhan ang mangingibabaw. Umaasa tayo na hanggat maaari at hanggat kailan ay hindi na muling sisiklab ang pandaigdigang salungatan. Kapayapaan ang higit na tagumpay.